Ospital ang bagsak ng isang lalaki sa Caloocan City matapos hatawin ng tubo. Posible raw niresbakan ng biktima dahil sinaktan niya ang anak ng sospek. Nagbabalik si Bel Custodio.
Sa CCTV footage, kita ang dalawang lalaking naghahabulan sa Barangay 176 Bagong Silang, Caloocan City nitong linggo. Matatanaw na tila nagkakagulo na sa dulong bahagi ng kalsada. Pinaghahampas na pala ng tubo ang biktima. Naisugod sa ospital ang 24 na taong gulang na biktima. Dito nakitang may epidural hematoma o namumuong dugo sa utak ng lalaki. Bago operahan ang biktima, nagawa pa niyang magbigay ng pahayag sa isang video.
Habang nagtatricycle ako nakaraan, pauwi na po ako sa amin, gagarahe na. Bigla niya pong huminto sa akin, bigla niya ako sinuntok dito sa ulo. Kundi hanggang sa makatakbo ako, sinundan niya po ako. Hanggang sinundan niya po ako, tapos bigla po siyang inabutan ng asawa niya ng 2x2. O kaya tubo po ata yun. Eh anak niya, inabutan niya rin po na hindi ko po alam kung ano po inabot sa kanya. Kaya po nagka-ganto-ganto po ako.
Nagpapagaling pa rin ang biktima sa ospital mula sa kanyang operasyon. Ayon sa mga testigo, niresbakan ang biktima.
Sabi niya, binugbog daw po ng kapatid ko yung anak niya, na limang tao raw po. Sabi ko naman, tinanong ko po yung kapatid ko kung anong nangyari. Sabi niya wala, hindi daw niya binubugbog yung anak niya. Hindi nga po nahawakan niya yung anak nun.
Sabi ko sa kanya, ano ba yun? Ano ba nangyari? Sabi niya sa akin, papatay, hindi pa ako nakakaganti dyan ate, hindi pa ako nakakaganti, papatayin ko yan.
Ayon sa isa sa mga umawat sa gulo, iika-ika ang biktima nang makita nilang hinahabol ng suspect.
Paghabol sa kanya doon, umawat na po kami. Pag-awat namin, may tama na po pala yung biktima. Kaya na po yung biktima. Kaya na po siya pala, may tama na po pala sa ulo. Tapos nung inawat namin, noon, inabutan pa po ng tubo. Yung anak po. Marami po nakakita yung nabato ng anak.
Agad namang rumesponde ang mga barangay pero nakatakas ang suspect.
Sana sumuko ka na, tama. Sana pagbayaran mo naman yung ginawa ko mo sa kapatid ko. Sana bigyan mo ng hustisya yung ginawa mo para sa kapatid ko. Maawa ka na, parang awa mo lang.
Pinaghahanap pa ang tumakas na suspect maging ang asawa at anak nito. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.